So ayun, SANAALL TV at New Zealand. So sa video na ito ay mag-share lang ako ng konting tips. Kasi may mga nagtatanong sa akin kung may age limit nga ba ang pagtatrabaho dito sa New Zealand. So honestly, mga kasana All TV, kung ikaw ay resident dito sa New Zealand or kung ikaw ay isang citizens dito, walang age limit dito. As long as kaya ng katawan mo magtrabaho, as long as physically fit ka, as long as maipasa mo yung medical, walang age limit ang pagtatrabaho dito sa New Zealand. Ngayon, kung ikaw naman ay nasa ibang bansa or nasa Pilipinas ka manggagaling, may mga agency na nagre-require ng age limit. So dyan sa Pilipinas, yung ibang agency nagre-require ng 25 to 45 years old ang pwedeng mag-apply papunta rito sa New Zealand. May mga agency naman na nagre-require sila ng 25 to 50 years old. Pero depende pa rin yan sa agency. At depende yan kung physically fit ka, maipasa mo yung mga medical. Pero kung dito mismo sa New Zealand ay walang age limit dito. Walang ganun dito. Basta kaya ng katawan mo, hataw, laban. Ganun dito. So ayun lamang, sana nakatulong, Sana All TV.